Ayun, what's up, what's up? What's up, what's up mga kaboyok? Babiyahe ako, bibili ako ng ano, battery ng drone. Ayan, isi-share ko sa inyo. Ayan. Uh, sobrang init, oh, sobrang init. Pero ito na lang yung time ko kasi ngayong araw. Um, so bukas may O T. Tapos, uh, tawag dito, susunod, dalawang araw na sunod na pasok. Tapos, yung susunod pa ron, yung eleven twelve natin, pupunta tayo ng Kenting. Ayun, isi-share ko sa inyo yun mga kabonyok. Ayun. So, biyahe muna ako, hindi ko na share sa inyo. Mag-a-update ako sa inyo pagdating ko doon sa um, Dream Mall. Dream Mall naman ako pumunta mga kabonyok. Napakainit. Ayun, naka-shirt lang. Pwede na yan. Basta importante yung mukha. Ayan. May tabon yung mukha natin. Okay. Para hindi ganun kainit. Ay, matik to. Nabubukas to. Oo, di ba? Social. Social. Oh, social. Oh. Dito tayo sa Dream Mall. Hindi ko na pinakita sa inyo na, na bumabiyahe ako. Oo. Kasi mabilis ang ano lang to, uh, bili. Hanap, saka hanapin ko pa kung nasan yung D J I na yun. Ayun mga kabonyok, no. So, syempre, papakita ko na rin sa inyo rito yung price. Ito yung ating D J I Avata, Avata two. Ito yung mga package. Yung, yung package. Yung drone, yung remote, yung goggle, tapos ano to, hindi ko sure kung ano to. So, yan yung package na yan. So, ano yan? twenty-eight. So, yung merong kasamang battery hub, uh, thirty-two. Tsaka bag. Ayun, yung price niya. Tapos ito, D J I Air three. Yung pinakamahal niya is forty-three. Ito ang pinakamaganda, Mavic three Classic, the best. Yung pinakamahal niya is forty-one. Mavic three Pro. So, yung pinaka uh, the best na price niya is ano, one hundred forty-one thousand. Bibili lang tayo ng battery.
Battery.
Yeah. Uh, Mini four Pro.
Mini four Pro.
Yes. Okay. This one how much? Yan, mamaya check natin yung iba. Ayan, dito. Ito yung, ganito yung binili kong drone. Uh, Mini four Pro. So, yung binili natin na package is yung R C two na, na twenty-seven thousand. Isa lang kasamang battery. Wala siyang kasamang bag. Yung thirty-one thousand, meron siyang kasamang bag at some battery. And then yung thirty-three yata, parang tatlo yata yung battery nito. Hmm.
Yung twenty-two kasi, yung standard yung remote niya. Yung remote niya ganito lang. Uh, yung twenty-seven kasi, ito na yung remote niya. Hmm. Isa lang din yung battery ng twenty-two na yon. Tapos itong controller, isang battery, walang kasamang bag. Yung binili ko, ito, at saka ito. Wala siyang kasamang bag. Tsaka wala siyang hub. And then, isa lang talaga yung battery niya. Mini three. So, mura na lang ang Mini three mga kabonyok. Yung Mini three natin is meron ten thousand. Ayan. Hindi ko na isa-isahin yung package, no?
There's two battery. There's a hub there, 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 there.
One hub. Ah, okay. seven thousand.
Yeah.
Ah, okay.
Uh, there.
Bayad muna tayo. Dalawang battery, isang hub. Okay. So, meron tayong stock ngayon na, ano, na battery. And how much the thirty minutes battery? How much?
Thirty minutes. Uh,
One nine. Uh, uh, and then how much the forty-five minutes? No discount.
no.
<laughs>
What? There, there's a.
Okay, okay. I understand. <laughs> Okay, thank you. Thank you. Yan. Gastos. Gastos na naman si Kuya Juvernz. Yan, ito. So, ikot-ikot muna tayo dito sa store. Kasi bibili, uh, sa susunod kasi, balak ko rin bumili ng microphone, D J I microphone. So, pwede tayo mag-screen record. Parang, parang ayoko nang umikot kasi magastos. Ito, ito yung kailangan natin mga kabonyok. So, yung one set, complete set na ito is parang eleven thousand. And then ito, ganda oh. D J I microphone. Ayan oh. Oh, di ba? Wow. Ayan oh. At saka kitang-kita yung loob, mga, yung mga I C niya oh. Ito yung receiver ng microphone. Oh, di ba? Ang ganda. Okay. Ito yung isang buo. So, ayoko nang kapitan, ayoko nang hawakan kasi gastos ta, gastos. eleven thousand mga kabonyok na, na microphone. Itong isang set lahat. Ito kasama yung box, dalawang microphone, and then ito, yung receiver. And then yung six thousand, ito lang yung babayaran mo sa six thousand. Yan, six thousand.
six thousand eight hundred ninety. And then yung three thousand, eto lang. three thousand two hundred fifty. Yun. Pero mas maganda kasi yan, makuha mo lahat kasi yung receiver para sa remote control or sa, para sa phone, and then syempre yung microphone nyo. Ganun kadali, kaganda. Pero maganda rin yung presyo, eleven thousand. Next time. <laughs> And then syempre meron ditong Action, D J I Action, eleven thousand. Action three is eleven thousand din. Ito yung pinaka gusto ko. Yung Pocket three, seventeen thousand. Okay. Uwi na tayo at ako'y nagagastusan. Ayun mga kabonyo, ayaw ko nang dumikit dun sa ano, sa D J I kasi masakit. Ito palang binili ko, itong isang kit pa lang to ah, binili ko. Bumili tayo ng kit. Ng kit natin sa drone. Pero yung binili natin sa D J I Mini three, the same lang din sa four. Ang binili ko lang naman yung battery, the same lang din naman. Yung plus. Kasi, yun. Pauwi na tayo kasi masakit. Nagus-, gusto ko pa rin sana bumili ng microphone. Next time na. eleven thousand N T. Wow, di ba ganun? Kaya ako na, uwi na ako kasi mapapalo na ako nito. Yung binili ko ngayon, seven thousand, di ba? O, i-add nyo kung magkano na. So, aabot na rin to sa peso ng... Hmm, kasi kinompute yung twenty-seven thousand sa abot ng forty-seven. Tapos plus, ano pa, plus seven thousand is aabot ng mga thirteen thousand yun. Yung seven thousand is aabot ng thirteen thousand peso. N T kasi yung ating... Ayoko na, uwi na ako. Ayun, no. Ayun, no, uwi na tayo. I-unbox ko pa to sa inyo mga kabonyo, uwi na tayo.